Blind items ba ang hanap mo, Marites? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ng magiging Marites dahil heto na ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na inuula ng
The Who!
Dahu!
Ano ang unang hashtag?
Ayan po.
Hashtag!
Anong sabi mo?
Mm.
Ah, ako yan.
Ay, ang taray.
No.
Anong sabi mo?
Eto na, naalala ko na.
Grabe.
Ano nga ba?
Na siya.
Oh, eto na.
Okay.
May kinalaman ito sa isang may asim pa na veteran actress.
Blind item.
Grabe ito.
Hmm.
Ah.
Alam mo kung hindi mga hang, puro mga veteran actress ka, ha?
<laughs> Ah, the veteran actress na may asim pa. Ah.
Asim.
Nangyari ito sa isang taping. Mm.
Mm-hmm.
So, siyempre, itong si veteran actress ang bida ng uh, tinitape nila. Mm. Tapos may mga extra or mga talents. Oh. So, may eksena, si male talent, ah, dala- dalawang male talent, tsaka si veteran actress.
Veteran actress.
Okay. Okay, cut! Tapos na yung eksena nila. So, si actress pumunta kay Direk. Mm. Oy, Direk, para chumika.
Mm-hmm.
Pumunta siya agad-agad doon. So, not for anything else.
Not for anything else.
Eto naman dalawang male talent. Habang sila ay nakalapel at hindi pa naaalis ang kanilang mga lapel.
Ay, yan ang ang kwentong lapel.
Naku, maraming ganyan.
Ayan na ang kwentong
Maraming
Maraming
lapel.
ganyan.
Ayan.
ganyan.
Dami.
Nag, nagsabi yung isang male talent sa kapwa niya male talent, pare, iba rin, muntik na masabi, <laughs> iba rin tong si veteran actress, no?
Na. Oo.
Kahit may edad, ang sarap pa rin. Ganyan yung term.
Ay.
Tapos ko talaga,
Grabe.
Oo.
pare, ano ka, ganyan, ha?
Oo.
Eh, di ba nagpunta nga si actress doon kay Direk?
Actress kay Direk. Ay, di naririnig.
So habang kausap niya, ay, Direk, narinig ni actress na pinag-uusapan siya at sinabihan siyang masarap.
Oo. At maasim pa.
Ah, oh, ngayon, eto na. Mamayang konti, de, pinalagpas lang dahil, oh, inalis na yung lapel, ano.
Ah.
Mm.
May susunod pa silang eksena kasama ulit yung,
Dalawang ta-
Dalawang
ah,
male talent.
talent.
Ah.
so nandun na yung talent sa set. Wala pa si actress.
Nakakaloka yung dalawang talent. Ako, eksena, ha?
Oh, mamayang konti, lumabas yung actress na nagmamaganda, parang bagong ligo.
Oy!
<laughs> Nagtalagang sinadya. Oh, lumap.
Naghanda?
Hello po, ma'am. Siyempre! <laughs> Hello po.
Adding insult to the injury.
Ah, hello po, ma'am. Gumaganon yung mga talent.
<laughs> Ah.
Nilapitan ni actress yung male talent.
Yung dalawa.
Tapos, oo, pero kilala niya kasi kung sino yung
Mm.
Ah.
nagsalita.
Mm.
So yung nagsalita ng <laughs> masarap siya. Ginanon niya, hinawakan niya gano'n. Anong sabi mo sa akin? Wow.
Wow! Ganun na ganun ang tono, ha?
Diyos no. Oo, anong sabi mo sa habang ginaganon niya dun sa lapel, yung bibig niya?
Oo. Oo.
Punong-puno ng emosyon.
Oo,
Ah.
Oo.
anong sabi mo? Sa... Ma'am, wala pa. May sinasabi ka, narinig ko dyan. Ah!
Oy! Kuwang-kuwang arte.
Oo. <laughs> Dahil dyan, doon nagkatawa na kasi alam ni Direk.
<laughs>
Oh, so eto na ka.
Oo.
De, tinuloy naman. So, hindi na nataranta na yung ano, yung male talent.
Male talent.
Ang ending, Sabay na umuwi.
Si male talent.
Si male talent, tsaka si actress.
Yung isa lang yung nagsabi na masarap.
Oo, yung isa dead man na si... <laughs> Oh, yun na.
Ah.
Oh. Si actress, nako ano to, hindi to nawawala ng work.
So very active until now.
Very active. Ah, simula nung siya ay nag...
Mm-mm.
How veteran? Age.
Mm.
Ah, hindi pa naman, naku, hindi, hindi wala pa naman, hindi pa naman senior.
Ah, so wala pang sixty yan.
Wala pa, wala pa.
Oh, mga, pero fifty.
Siguro, posible.
Ayun.
Posibleng ah, late forties to early fifties.
Sexy star ba siya dit dati?
Parang hindi.
Hindi.
Oo. Pero magaling yan umarte,
Ah.
May mga character act, ah, act, character roles.
magaling umik. Ah, kar ah, character.
Kilala, kilala siya doon sa
Award-winning.
Oo.
character role na ginawa niya sa isang teleserye.
Oo.
Way back,
Oo, tama.
Na.
way back from the, ah, late nineties, ano ba, early two thousand,
Oo.
Basta, oo.
na ipinalabas sa ibang bansa.
Ah. Oo. Ay.
Nakilala ang teleserye na to.
Pero sumikat din dito bago pinal...
Of course!
Oo, yes.
Ayun na.
Mm.
Oo, yun na. At tama. <laughs> Bakit kilala mo agad?
Talaga?
Hindi naman tayo nagkwento. Dahil malandi siya.
Hindi.
<laughs> Dahil alam mo ano?
Baka, baka kilalang nagte-take home talaga ng
Ah, ako, ako
Aha!
mga nakaka-eksena.
nagulat ako na, hindi ko naman alam, baka naman isinabay lang niya. Baka wala ka bang ano?
Ah. Pero wala nang sumunod na issue dyan.
Service.
Hindi na sila naging magsila.
Kasi wala na nang sumunod na taping eh.
Kung tama ang hula ko kung sino
Ah.
Ah, ah.
man yan, parang itong muntik na din siyang maging homewrecker.
Hmm. Ah.
Itong actress na yan sa isang, ah,
Ay, oo.
Talaga?
Matagal na lead na, oo.
napaka-solid sana ang relasyon. Di ba?
<laughs> Oo.
Mm.
Naloka ako doon.
Kalala ko rin.
Actually, love ko din yan eh. Kaso nung nabalitaan ko yun, medyo na, na ano ako.
Oo, na, oo, oo, oo. Bakit mo nahulaan? <laughs> Oh, oh, wow, dahil dyan, oh, yun na, ang dami, medyo nahulaan niya.
Ano ko ngayon? Rowan ako ngayon.
Oo, na, na-issue siya, na blind item din siya na maging homewrecker siya. No? Dalawang showbiz couple na sobrang solid ang samahan.
Yeah.
Dalawa ha, dalawa pa ha.
Buti na lang talaga ay ano.
Ah. Solid yung mag-asawang yon.
Oo.
Sino yan?
Ah, hin, in, in, i, i, yung ano,
Ay, <laughs> hindi ko alam. Dahil dyan. <laughs> So, tama yung hula mo?
baka yung ano, baka yung isa.
Ay, ang galing. Wala na. Hindi na.
No, hindi na, oo.
Okay na.
Yung isa yan, yung isa, oo.
Yung isa. Oh, dahil dyan. Hello po sa W T F U sa <laughs> YouTube. Si Sneezy Solis McDonald, si uh, Alan Jones, si Lito Maniago. Ayan, binabati na kita.
Oo, Lito
Oh.
Grabe.
Maniago.
Ayan, Hair Shop sa Vertis North.
Oh.
Ayan, hello. Oh, ayan na. Thank you. Next hashtag. Ba't mo nahulaan?
Shower party.
Shower party. Sino yan?
Akin yan.
Mm.
Ay, oh.
Feeling ko di ko mahuhulaan to.
<laughs>
<laughs>
Ang galing ni Rose. Oh, wala akong clue, pero nahulaan niya.
Oo, hindi nakakatuwa lang yung kwento na yan.
Oh.
Di ba?
Oh.
Alam niyo yung mga...
At teka, nangyari yan recently o noon?
Ah, noon na,
Baka naman college
Noon.
oo.
days pa sila nanonood, ha?
Noon pa noon?
Oo, mga ganyan pa yung mga to.
Ah.
My mga twenty years ago din.
<laughs> Ah.
<laughs> Kinadala sa, ano yan, ah, di
Ah.
Baka yung mga nanonood college pa sila, ha?
ba? Mga, di ba, uso mga stage mother, stage ano, di ba?
Ah, okay.
Okay.
Ah.
O, ngayon.
Mm.
Ah, ano yan, ah, tatay na isang, ano, Sikat na ngayon.
So tatay ito.
Oo.
So tatay ito na sikat na ngayon.
Oo.
Okay. Ha? Ano?
Eh, ano basta basta tatay oo.
Tatay ito ng isang aktor ngayon na sikat na siguro or
Oo.
Na actress.
artista, actress.
Mm.
O, teka lang, sino pinapahulaan natin?
Ah.
Yung actress o yung tatay?
Tatay.
Dalawa kung alam niyo. Hulaan niyo yung dalawa. Eh, kinuha yung ana yung anak niya kasi,
Oh, anong kwento?
Nonchalant.
kinuhang ano, <chuckles> dedma alam mo naman 'yan.
Tulog nga yan eh.
Always.
Tinulugan nga lang tayo
Grabe talaga
Kinuhang
eh.
siya always.
model ng isang shampoo tapos picto-pictorial, chu-chu-chu-chu,
Mm-mm.
Ah, yung actress.
dun sa isa oo, isang photographer.
Oh. Oh.
Mm.
So, maya-maya dumating yung tatay. May dala-dalang aso.
Oh.
Mga aso, 'di ba para lang nandun lang lang.
Oh.
Ah.
Tapos nung matapos na yung pictorial, kumuha ng shampoo.
Oh.
Tinawag niya yung mga aso, pumunta sila sa C R. Pinaliguan niya yung mga aso sa C R.
Gamit yung shampoo nung
Na ini-endorse ng anak.
Oo. Nung anak. Oo.
Mm.
Endorse ng anak.
Kaya nga, "Ano ba 'to, dito ba maligo ng aso?"
paligo ng aso.
Naloka lahat ng nandun, 'di ba?
Oo. Kasi ginawang shower party.
Mag o oo, sho nag-shower yung mga fur <laughs>
Kaya pala shower party. Akala ko naman ano.
Kala ko kung ano shower party.
Pero teka lang, teka lang, shampoo ng tao yun, di ba?
Oo, shower daw.
Pwede ba ang shampoo ng tao sa aso?
Pwede
Pwede.
Naman,
naman.
Ah, pwede man.
oo.
Sorry. <laughs> Wala kasi akong
Oo.
Oh.
aso.
<laughs>
<laughs> Ah, oh.
So,
Ayun naloka yung mga, "Ay, 'di ba dito nagpapaligo ng aso?"
ilang aso yung pinaliguan na yun ni tatay?
Oo, dalawa.
Ay.
Oo, dun ang shower party ng mga aso.
So, sino yan? Yun ba?
Oo, hindi yan, hindi nila kilala yan. Huwag niyo nang alamin.
twenty years ago pa nga, no?
Hindi.
Hindi ko
Ani naman.
Hindi naman twenty years, Diyos ko.
makita eh. Mm-mm.
Mga ilang.
fifteen.
Twe ano, thirty ano.
So, ang hula, ang bibigyan mo ng clue, yung actre, eh, batang, yung anak na actress o yung
Ayan daw, din, din.
Oo,
daddy?
Ayan na, ito.
daddy.
Yan ba?
Yan ba?
Oo, hindi yan.
Hindi yan.
Shampoo commercial.
Talagang gumanon ako.
Oo, dati sa tuwang-tuwa si Elena Lowery.
Eh kasi na-connect nila shampoo commercial.
Oo.
May shampoo commercial.
Oo. So, naghahanap ngayon sila ngayon ng mga artista nag-shampoo commercial.
Oo. <laughs>
Mm-mm. Active pa ba itong actress na ito?
Sino? Oo.
Oh, hindi na masyado.
Na nagkaroon ng...
Ah.
Pero pwede yang siya, ha?
Ah.
Oo.
Kasi yung tatay niya aktor.
Oo, hindi hindi
Mm-mm.
Pero pupunta ba si, ano?
hindi aktor ang tatay niya.
Si, <laughs> pupunta ba si, para magdala ng aso.
Hmm. Hindi hindi ta hindi hindi aktor ang tatay niya.
Ma-imagine mo ba yung tao?
Hindi, hindi,
Hindi, di ba?
Yung
hindi.
At magpaligo.
tatay di ba na alaalalay 'di ba kami 'di ba?
Magpaligo.
O hindi si Gabi yan, ha?
Hindi.
<laughs>
Na-imagine mo ba si Gabi?
Sinabi ka
Sandalin yung aso.
Ah, baka nanguhula kasi Gabi daw eh. Hindi
Hindi,
Oo, hindi.
ah.
hindi. Hindi ba si Gabi?
Oh. Tawid ako.
Hindi.
Well, hindi, tinawag niya, "Halika halika shower na kayo."
Di ba? Parang hindi mo naman ma-
Tsaka hindi nag-aalaga ng aso si Gabi.
Oo, di naman
Hindi ko ma-imagine.
So, hindi si Casey. Ah!
Hindi, ba't mo si sinasabi si Casey?
Walang...
Kaya, hi to One Love Society, Oliver Gia, ah, Christian De Guia,
Yung tatay aktor na eh.
Uh,
si, si Dingdong Kabawatan.
Aktor ba yung tatay? Aktor ba yung tatay? Hindi.
Tsaka yung, si, ano pala,
aktor nga daw.
Aktor nga daw
Ah!
Jonathan Joke. Hindi,
Oo.
tatay.
hindi aktor ng tatay.
Oh, hindi.
Ah. O, so hindi nga si Gabby.
Oo.
Hindi ka.
Hindi nga. Hindi magsabi si Gabi.
<laughs> Tsaka hindi.
May mga nanguhula kasi.
Grabe ka. Nananahimik.
Tsaka hindi ko ma-imagine talaga si Gabby na pumunta sa shoot ni Casey.
Oo. Dala-dala yung mga aso.
Tapos nagpaligo.
Pabalik.
Dinala sa C R para paliguan.
Kasi para paligo.
Sabi, kailangan, kailangan may sampling, oh.
Oo.
Para makita natin kung mabula, effective. Isya-shampoo sa mga aso.
Dahil.
Kaya na.
Oh, di ba?
Ano ba yan?
At least natawa kayo, di ba?
Iba. Oo.
Oo.
Sino? Ilagay mo nga dyan para ako magbibigay ng
Hindi.
Para malang.
clue.
Oh, next!
Ayaw niya, hindi niya sabihin kasi alam niya
Hindi ko sasabihin sa inyo.
Hindi.
baka.
Para nung nakaraan, tinanong ko, sino yung blind item mo?
Oh.
Sinabi sa akin, sino? <laughs> Tinanong ko siya after
Hindi.
Twen- Oy, alalahanin twenty years ago pa yan ang
ng show. Oh.
Oh.
mangyari.
Hindi daw, hindi daw.
Hindi daw, ito hindi.
Pero one time
Hindi.
Current lang yan?
tinanong ko din.
Hindi, oh. Oh.
Sabi ko, sino nga yung blind item mo?
Diyos ko, ano ba? Oh.
Basta yung hindi ko kilala.
Ito, ito nga kilala niya yung
Sa dami na,
Sabi,
nakaraan.
sa dami ng ano blind item natin dito.
sabi, hindi ko din alam pangalan, basta yung <laughs> sabi ko, sino nga makakahuda-huwa?
<laughs> Sulat mo dito.
Siya, siya mismo, siya mismo, hindi niya kilala.
Asan ba yung, ayan, sulat mo.
Ayaw, hindi mo kilala. Hindi, kilala mo rin kaluwag na.
Sino nga?
Hello.
<laughs>
Hindi, tahimik na buhay niya.
Sulat mo.
Oh.
Ah!
Tahimik na yung buhay niya.
Oo.
Oh, hindi pa naman patay buhay niya. <laughs>
<laughs>
Oh, next hashtag, tama na yan. At least napasaya ko kayo, no?
Ay,
Oh, oh,
<laughs>
ewan ko sa'yo.
ba?
Pero natawa ako doon sa Gabi kasi <laughs> na
Kaloka.
Oy, kina,
nagdala ng aso sa show.
Sa Victory, oh.
hindi, ano yan, hindi ano.
Hindi po si Gabi. So, hindi po si Casey.
Aray ko.
Okay.
Aray ko.
<laughs> Next.
Ay, may paandar si Niyong.
Ayan, ay paandar.
Ay.
Wow.
Wow!
Wow!
Ano yan?
Oh!
Happy! <laughs> Kakanta ko na.
Ala. <laughs>
Akala ko naman kung ano, akala ko birthday.
Ma.
Father's birthday?
Oy, mag-thank you ka!
Bakit birthday mo ba?
Grabe siya.
<laughs> Happy Father's Day
Oy, i-kiss mo naman si
Happy Father's
niyo.
daddy mo.
Anong message mo?
Day.
Dapat
Oo.
Message mo, saka i-kiss
Thank
message ka.
mo.
you.
Ito po si Niyong,
Ito po ang...
<laughs>
uh, bagong
Oo.
Doon ka daw tumingin.
recording artist.
Oh. Oh.
Bagong recording artist ng Star Music.
<laughs> Mag-promote
Ayan.
Oh, mag-kiss ka.
ka lang.
Kiss mo siya.
<laughs> Promote mo na lang yung, uh, doon ka lang magtumingin, no?
Ito, doon ka daw tumingin. Ayan, sa kwatro. Ayan.
Magpakilala ka kung sino ka. At suportahan yung iyong ano, single.
At mag-rap ka na rin. Oh.
Oh.
Ayan, tingnan mo.
Hi. Ano, stream Agos ng Tugtog. Stream Agos ng Tugtog to any digital platforms under Star Pop P H and A B S C B N Music.
Hindi mo marunong magsalita, ah.
Bye-bye.
Ayan, message mo sa tatay mo.
Okay, wish mo sa tatay mo at magbeso ka.
Ano, ah, uh, Happy Father's Day, tsaka huwag kang masyadong ano, ah, uh, bungangera.
Gcash.
<laughs>
Diyos ko, grabe, mina, binubuko ka rito.
Gusto ko yun. In fairness, napaka-touching nung message.
Oo. Oo, eh, ano, ano?
Alam mo,
Ikaw naman kasi.
alam mo, na, naligiran ako ng luha doon sa message.
Ako bibigyan sa'yo!
Tagos, tagos sa puso.
Ano?
No, naiyak ako.
Alam mo, this is the most touching, heartwarming Father's Day message I've ever uh, heard.
Di ba? May message. Ano, di ba?
Oh, yan.
In fairness naman.
Ikaw, Rose.
Alam mo, wag yung gagawin niya sa Mother's Day.
Baka lumabas.
Huwag ka... Huwag ka masyado.
Nakakaloka.
Huwag ka masyadong bu- na-touch kami ni Jing.
Ay, thank you. Ikaw, Don Don, ha?
Di.
Naloka ako sa'yo. Salamat.
Nakakaloka to si Neo.
Ay, nako.
Ah, oh, Neo, supportahan niyo si Neo, yung kanya music video na, nakalimutan ko,
Yes. Ano title ng kanta niya?
Agos ng tugtog.
Ayun, Agos Nugtog.
Agos ng Tugtog.
Ayan.
Ayan, Understar,
Nasa Spotify na siya.
Correct.
Understar.
Star Pop ng Star Music.
Ta ayun.
Ayan.
Mm, ayan, dahil dyan.
Okay na?
Okay na, next.
Tapos ako magba-blind item next. Ang malaswang nota.
No
Utang.
Sabi niya nga, huwag kang ano, huwag ka masyadong ano, huwag ka na
Bungangera.
Huwag ka siya bongera.
bungangera.
<laughs> Tama.
Tapos, tapos ito yung blind item mo. O sige, panindigan mo ngayon nota.
Oo.
Nakakaloka. Ito naman mga timing naman ninyo, no ba?
<laughs> Oh, pagkatapos siya pagsabihan ng anak niya, ito magba-blind item siya.
Ang hirap mag-recover.
Tignan po natin kung ito po ay pang C M M A award o pang ano.
Oo. At tingnan po natin kung ito ba ang magiging signal na
Kaya,
Ah.
ng nota. <laughs>
kaya ko bang itawid to? Ang laswa.
Uh, <laughs> wala na na, umalis na naman si Neo, hindi na niya nanonood.
Alas ba?
Ay, nako, mga kamarites, sorry.
Oh, Diyos ko, pinagpapawisan ako.
Ay, ito na nga po.
Oh.
Ito yung naging, itong naging takbo ng usapan sa isang produksyon ng uh, <laughs> kilalang network kung saan ang isa sa mga bida ay isang uh, very promising na young actor na although may asawa na siya at may anak, ang clue na may <laughs> bibigay ko dito is parang hiwalay na sila nung asawa niya, na young, young actress din na nakilalang kilala at is, ma, maintriga, makontrobersiya din si young actress.
Hmm. Hmm.
Itong si actor, hunk actor na to, inalok siya kung okay lang daw ba sa kanya yung mga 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 boys love, love, B L, mga B L series, mga ganyan-ganyan.
Love scene. Ah, B L series. Ah. Ah.
Tapos tinanong din siya kung ready daw siya sa mga ganong eksena, yung mga, alam mo na, intimate moment, intimate scenes, lalo na yung mga kissing scenes.
Ah, ah. Sing scene. Oo.
Ay, bilang sabi naman niya, confident siya sa pagkalalaki niya, okay lang daw sa kanya ang mga kissing scene with same sex for as long as walang tongue.
Oo.
Yun ang sinabi niya.
Ah.
So game siya.
Ah.
So nung mabalitaan daw ito, di umano, nung nakapareha niya, actually pinalabas na yung B L series na yun, ano, na-excite syempre. Kasi yun nga, yung, yung, yung aktor na nakasama niya doon at naka-eksena niya, eh lagi nang nachichika na talagang Becky siya, pero hindi inaamin kahit kailan.
Becky. Ah, yan ba ay nagpa-flash sa screen?
Ah, saan?
Ay, hindi yan.
Wala, oh.
Hindi yan iba.
Ano?
Itong anong to, itong aktor na hunk na ito is uh, galing sa ibang bansa.
Nagpakasal siya sa isang, at naanakan niyang isang actress na kontrobersyal, na kamakailan lang ay parating pinag-uusapan natin kasi iskandalo nga ang mga, mga ganap niya sa buhay, pagpo-promote siya, ganyan-ganyan. Yun yung actress.
Oh, sino to?
Tapos si, oo,
Parang giveaway pero hindi ko matandaan.
Oo, ako din.
di ba ang ganda giveaway?
<laughs> Giveaway pero hindi ko ma...
Pero yung aktor na naka-eksena niya ay talagang matagal na pinagdududahan. At nag-enjoy dahil nga. Pero hindi ko lang alam kung nag- natupad yung eksena ng No Tongue. Kasi nagkaroon nga sila ng eksena.
Pwede ba yun? Bagay pwedeng dayain. Pero pag close up, parang no tang, parang pwede ba yun?
Ay, malay sila. Malay ko sila ang gumagawa ng eksena.
Hindi ko maano yung actress na nag-asawa
Tsaka yung...
Ay, nako, binabati ko ang lahat ng mga fa- maraming salamat, Sandbox.
at nagkaanak.
<laughs> Doon kayo talaga. At uh, si ano, si, si Ako Bicol Party List, Congressman uh, Zaldy Co, na wala ako sa sarili ko. At si Miss Maylene ko, maraming <laughs> salamat po. At lahat po ng mga, mga nag-sponsor po sa amin, thank you po. Diyos Marina Banggi na muna. Thank you. Nawala ako.
<laughs> Uh, note.
Notang. Mm.
Oh, ikaw na. Hashtag bidang kontra bida. Oh.
Mm.
Yan.
May tang ba yan o no tang?
Metang yan. Metang.
<laughs> May tang.
Tang, tang, tang.
Tang.
Anyway, bas.
May shower party ba dyan?
Ayan. <laughs> With the dog.
Wala. Ah, hashtag bidang kontrabida.
With the dog. Oh.
Ang kwento nito, dati na sila nagkasama sa isang sobrang sumikat din na teleserye. Na sinubaybayan din na sa teleserye. So, bida kontra bida. Itong si Bida, medyo nung panahon na yon, parang napag-iinitan niya itong si kontrabida.
Mm.
Hindi lang on-cam, even off-cam.
Mm.
Hmm.
Ah, since then, si ko-, si kontrabida talagang ayaw na niya as much as possible na, ah, makasama o makakonect man lang dito kay Bida.
Mm.
Okay. Then, fast forward, ngayon, parang magkasama sila sa isang, ah, management or network, gano'n, ni Bida, si Bida at saka si Kontrabida.
Mm.
Parehong babae yan?
Parehong babae. Hindi ko pala nasabi, oh, parehong babae.
Mm-hmm.
Tapos, pa, itong si Bida, parang magkakaroon ng project na, ayun, Bida uli siya. Tapos, inaay nila, oh, parang gusto nila makuha uli si Kontrabida na makasama nitong si Bida. Pero nagsabi si Kontrabida na, kung kaya niyo pong ano, kung kaya niyong, kung kaya niyo akong ipagtanggol if ever, kapag may ginawa sa akin na naman si Bida.
Si Bida.
Oh.
So, ah, parang, parang biglang naalala ngayon ni siguro ng production or ng network na, ay, oo
Mm.
May ginawa nga si Bida pala.
nga, oo, may ganito nga pala. Kaya, ah, kaya safe si Kontrabida na alam niyang, ay, hindi na mangyayari to.
Na magkasama sila.
Dahil alam, dahil parang alam nila na medyo difficult talaga tong si Bida Na
Oh.
So, hindi na siya makakasama or sumama pa rin pero
nakasama. Hindi, si kontrabida, hindi na siya dun sa project niya. Ibang project na.
ah, hindi na. Ah, ayaw.
Yan.
Iniiwas na lang siguro ng production.
Yes. So,
So,
So, ang clue
yun
yan.
dalawa. Bida at saka si kontrabida.
ang pinapahulaan ko sa inyo. So, bahala na kayo. Basta ang clue dyan, itong kanilang pinagsamahan dati eh sobrang uh, sumikat, sobrang sinubaybayan.
Hmm.
Kumbaga parang naging phenomenal din.
Ah.
Yan. Okay, sobrang, ano na yon, given na yon. Actually, na-issue-issue na din to before eh. Pero, hindi naman sila nagsalita.
Matatanda na sila.
Hindi pa.
Hindi pa.
Mga, hindi, baka ganito.
Ganito pala.
<laughs> thirties.
<laughs> Yan. Mm-hmm.
thirties.
Mga ganon or more.
Pwede, mga late thirties, mga ganyan, o early forties.
Ah.
Kung tama ang hula ko.
Yan. Huwag mo nang sabihin kung tama na. Ayan ka na naman. O, yun na.
<laughs>
Nangako ako na hanggang dyan lang. Okay. So, okay na ha.
Ah.
Binabati ko ang mga Utilities Department ng T P P, tang, Utilities Department, T P P, R E, ng Petron Bataan Refinery. Ayan. Sa headed by uh, my kumpare, uh, Supervisor Emer Camacho.
Wow!
Ayan. So, hello din kay Arkin. Actually, daddy niya yan, si Emer Camacho.
Mm-mm.
Tapos, gusto kong I congratulate si Miss Glenda De La Cruz.
Hmm.
Si Miss Glenda De La Cruz ng Brilliant.
Hello, Melo.
Ayan! De La
Yes.
Ah, talagang hello, Melo.
Cruz pala sila.
Okay, hello, meron tatanda mo.
Oo.
Yes. Kasi, uh, she was awarded uh, in Indonesia bilang inspiring, one of the inspiring Women Excellence Awards twenty twenty-four. So, umaabot na siya hanggang sa Indonesia, hindi na lang dito sa Pilipinas.
Ah, yan yung may ano siya, nakaganon na outfit.
Ah, yes! Ay, ang bongga mo!
Ah, nakita ko. Pina-follow ko siya sa I G. Oh.
Ayun na.
Go.
O, taray ah.
<laughs> Oh.
O, yun. Tapos gusto ko lang i-add, nakakatuwa lang kasi eh. From Brilliant Skin Essential, we now have Brilliant Cafe and Brilliant Aesthetics and Spa. Next month, we will open our hotel and spa and spa in Malaysia.
Toroy! Wow! May coffee shop na, may hotel pa.
My own, my own, manu- meron siyang manufacturing plant, Brilliant Builders, construction firm, Brilliant Med, um, taka Brilliant Medical Group,
Oo!
Ka naman.
Brilliance by G, iFarm and
Mm.
Hmm.
iFuel, a petroleum company,
Mm.
Dami, ah.
at magsisimula na rin siya ng real estate development business sa Dubai.
Oo.
Oh.
Oh, taray!
Hindi, alam nyo, nasubaybayan ko kasi si Miss Glenda, seventeen years old pa lang.
Oo. Oo.
Pero bata pa rin siya, di ba ngayon?
Nung nagsimula. twenty-seven, if I'm not mistaken.
Self-made kasi siya.
So, in ten years time, nabuo niya itong lahat. Di ba
Okay.
Taray, oo.
nakaka-inspire sa totoo lang? So, yun.
Walang pogo dyan, ha?
Ah.
Mm.
Wala.
Walang connection ng pogo dyan.
Wala naman siguro, pero syempre, di ba?
Kasi oo, di ba?
Ano? Bigla ako napaisip. Pero I'm sure wala kasi, alam mo, tigil din ako.
Aminin mo na pati.
Oh, yun na. Pero hindi eh.
Eh, hindi kasi, di ba?
Pagkatapos sa enumerate, pogo pala.
Oo. Hindi. Pero kasi, ano naman eh, very transparent naman siya ever since yun.
Oo. Kasi may construction na, may hotel na
Oh,
Correct.
gagawin, ganyan-ganyan.
yes.
So,
Mm.
Unlike, Pag, alam nyo, pag uma-attend kayo ng
Ulit, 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 ulit.
Mm.
mga gatherings nila with, ano, with mga agent, yung mga dealership, nakikita nyo kung gaano kalawak.
Mm. Correct.
Ah.
Basta ako na- na-enjoy ko yung Hello Melo na drink,
Luzon, Visayas, Mindanao.
Um.
beauty drink na ini-endorse ni Kim Chiu.
Mm.
Ang sarap at naubos ko na. Ang sarap.
Ay, na, meron pala akong ano.
Ah, talaga?
Mm-mm.
Ay, wala ako noon.
Ay, iba pala yun. Kay, uh, kay Cho Eileen, kay Eileen.
Wal, iba. Malunggay yung meron ka.
Ay, ba yun?
Ay, ba
Iba ba yon?
Oo, oo.
yun? Yes.
Di ba?
Hello, Miss Eileen.
Ayan siya.
I love you, Eileen.
Oh.
I love you.
And then, anyway, congratulations again, Miss Glenda.
Congrats, congrats po.
Yes.
Congratulations.
And brilliant.
O, dahil dyan.
O, hala.
Oh.
Ayan. O, basta, uh, <laughs> ano, basta ano ko muna yung column ko sa People's Unite, Pangmasa, uh, Hataw, tsaka Tempo.
Okay na yan? <laughs> No. Manila Bulletin, P S N, tsaka W T F U sa YouTube.
Abante Tonight, uh, pep dot p h, People's Balita.
Oo. Bulgar, Hataw, context dot p h, online chronicle philippines dot com. Yun.
And syempre, my YouTube account, Rose Garcia Fab.
Ay, Unbettable Channel din po.
At kami po ay membro ng Empress, ng Multimedia
Hello. Mm-mm.
Yes.
Press Society na Intriga po.
Hindi!
This early.
<laughs> Wala! <laughs> Ayaw ng mga asong nagsashower.
De, nagbabalik po at ngayon po, uh, sana uh, subaybayan din ninyo ang mga kaganapan sa Empress at suportahan.
Ah, ah. Mm-mm. At suportahan din. Oo.
Oh, merong ano, I G, tsaka Facebook.
Meron po kaming uh, social media
Mm-mm,
Facebook.
account.
mm-mm.
Paki.
M M Press Incorporated.
Yes.
Yan.
Ayan.
Paki-follow po. Ayan.
Ayan.
Maraming salamat po sa inyo mga kamarites.
Maraming maraming salamat po sa mga nanood po sa atin ngayon. At Sabado po, at ten P M sa All T V. Panoorin niyo po ang Marites University Goes to All T V.
At syempre sa Thursday live pa rin. Ano ba ngayon? Monday.
Monday.
Monday!
Sa Thursday, live pa rin tayo ng nine p m of course.
Oh, Thursday live pa tayo. Oh, nine P M. Oh.
Basta yung special episode namin sa aming Queen, ang
Yan.
Marian
Abangan,
Diyosa, abangan po ninyo.
Rivera.
kabang-abang.
Uh-uh.
Ay,
Ah,
Iyon.
yon. Ito ang pinakamaganda. Kasi sa mga Dean's Lister, at saka sa mga members ba, o Dean's Lister.
This lister.
Ayun, sa mga Dean's Lister, ito po yung sinasabi namin na kung gusto niyo maging member or maging Dean's Lister nga, di ba?
Mm-mm.
Uh, so, sa Thursday po, we will have an uh, exclusive, of course, interview with the one and only Kapuso Primetime Queen, uh, Marian Rivera.
Marian Rivera, very rare.
So, sa mga Dean's Lister, mauuna po kayo makapanood dahil live niyo mapapanood.
Mauna sila. Mm-mm.
Kaya dapat
Yes.
Ayan.
maging Dean's Lister na po kayo. Punta lang kayo sa YouTube channel. May, may link doon para maging Dean's Lister.
Oo. Correct.
Mapapanood nyo yung actual naming taping with Miss Marian.
Oo. Correct. At habang tinitape namin yung pwede po kayo magpadala ng inyong mga katanungan din.
Yes.
Correct.
Live, ganon.
Yes, that's true.
True.
okay, yan po. Abangan niyo mga ganap dito sa Marites University Exclusive.
Yes.
Tama. Mm.
O yan po, mga Marites, ang daho mula sa Marites
Marites
University!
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 Salamat po! Salamat!
Na ganon.
Salamat!
Uy, mare! Ano latest?